Higit 5.8 milyong pisong halaga naman ng marijuana winasak ng mga otoridad sa Kibungan, Benguet. Balita mula kay RH41, Lakay Romy Gonzalez. Lakay Romy.
Winasak ng mga otoridad ang higit 5.8 milyong piso ang halaga ng tanim na marijuana sa Kibungan, Benguet. Pinangunahan ng mga operatiba ng PDEA, katuwang ang mga personnel ng Kibungan Municipal Police Station, ang ipinatupad na 3 araw na anti-illegal drug operation sa 5 taniman sa Barangay Leseng, Takadang, Kibungan, Benguet. Nagresulta ang operasyon sa pagkakadiskubre at pagkakawasak ng abot sa 14,050 piraso ng tanim na marijuana at 25,000 gramo ng tuyong dahon ng marijuana nagkakahalaga ng 5,810,000 pesos. Gayunpaman, walang nahuling marijuana cultivator sa ikinasang anti-illegal drug operation. Sa kabila nito, pinulong ng mga operating troops ang mga natatanda sa barangay para kilalanin ang mga magsasaka at alamin ang katayuan ng mga lupa na ginamit sa taniman ng ipinagbabawal na marijuana. Ito si RH41 Romy Gonzalez para sa DZRH. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, Lakay Romy Gonzalez.